Hi guys, welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video ay uh, may ipapakita po ako sa inyong eksperimento na pwede kayong makakuha ng aral dahil dito sa eksperimentong ito, ituturo ko sa inyo kung ano po yung magiging side effect sa, sa baga natin ang pagsisigarilyo kasi masama po yun. Kaya dapat iwasan natin at ipapakita ko na lang po kung anong mangyayari sa baga nyo pag nagsigarilyo po kayo. Ta- kaya tara. So yan, kailangan na So yan guys, kailangan po natin ng, ng bulak, ng galon na may butas. Dito po natin isasaksak yung sigarilyo. Tapos po may butas na lalabasan ng, ng tubig. Ito po. Yan. Then, lagay po natin dito yung bulak. Kita nyo ba guys? Yan. So, yan guys, kung makikita nyo, meron din po tayo dito sigarilyo na Marlboro Red. Yan, lalagay natin dito. Dagdagan natin guys ng butas. So, yan guys. Dagdagan lang po natin ng butas para sure. So, yan, ganyan guys. Lalagay natin ganyan yung sigarilyo. Wait, lapit natin. Sorry po kung medyo magulo yan. Lalagay po natin dyan yung sigarilyo. Yan, kung lalagay lang po natin yung sigarilyo paulit-ulit. Tapos, lalagay po na, lalagyan po natin to ng bulak. Dito, lagyan po natin ng bulak. Lagyan po muna natin ng tubig para, yan guys, kailangan yung punuin ng tubig.
Abracadabra, mainit na tubig, may yelong nilagay, biglang lalamig. Alangan!
Ano
Yan guys.
Dalawang gula, dalawang
Tsaka po natin tatakpan. Hoy, pakiku, pakiisindihan mo to.
Hindi ko na ano. Uy, kaya pa ano mo yan?
Yan guys, ilagay lang natin ng ganyan. Tapos, hihigupin na niya yung usok. Yan, kung makikita nyo po. Hinihigop niya yung usok. Yan, napupuno na po ng usok yung ating.
Ligayahan. Kinahara.
Yan.
Chunky Puebla.
Tapos po maki- makikita natin makikita natin mamaya kung ano po yung pwedeng mangyari sa baga natin pag tayo ay nag, nag, nagsigarilyo ng, ng isang sigarilyo. Ng kahit isang stick ng sigarilyo. Yan guys, kung makikita nyo po. Yan.
Ah, ang bilis naman.
Ayan, puro usok na po yung ano.
Ikaw na yun ang kukumain mo. Cocomelon ko.
Yan po, hintayin lang po natin maubos.
Parang
Yan guys, hintayin lang po natin. Ayan guys. Naubos na po yung naubos na po yung yung ano.
Tapakan mo, tapakan mo. Tapakan mo, tapakan mo.
bakit na?
So yan guys. Ganito po yung mangyayari sa baga natin pag tayo oh ay nagsigarilyo. Yan, kung makikita nyo na itim yung nag-brown yung yung bulak guys, kung makikita nyo, wait. Yan. Kulay brown na po yung yung bulak. Dahil yan sa sigarilyo. At kung Lalo na po kung madaming sigarilyo yung gagamitin natin. Tayo po ay mag, pwede po tayo magkasakit sa baga at kaya, kaya ako ginawa tong video to para matuto kayo, para hindi na po tayo magsigarilyo. Yan, hanggang dito lang po ang ating video. Don't forget to subscribe, like, comment, and share para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko in the future. Bye-bye! Thank you for watching!